Alamin mo natin ang update sa paglubog ng MT Terra Nova sa Limay, Bataan. May report si Bernard Ferrer live.
Audrey, gumagamit na ng hi-tech drones sa monitoring sa lumubog na MT Terra Nova sa Limay, Bataan. Nananatiling kontrolado ang sitwasyon sa Limay, Bataan kung saan lumubog ang MT Terra Nova na may kargang 1.4 milyong litrong industrial fuel oil. Sa kabila ito ng pabugso-bugsong pag-ulan sa lugar kahapon, makikita sa kuha ng tatlong hi-tech drones na limitado lamang ang oil sheen o langis mula sa motor tanker at hindi na kumalat sa ibang bahagi ng karagatan ng Limay.
Pinakamalayo na oil sheen is approximately 1.3 kilometers from the site. Wala na kaming nakita farther than that po.
Nakatulong dito ang maagap na paglalagay ng oil spill boom ng Philippine Coast Guard. Gayon din ang improvised oil spill boom mula sa coconut fiber ng pamahalaang barangay ng Lamao. Kabilang sa ginamit sa pagmomonitor ay ang drone na may thermal capability, drone na nakakadetect ng oil spill at night capable. Sa tulong nito ay masisiguro rin ang kaligtasan ng mga diver na sumisisid sa pinaglubugan ng motor tanker. Kahapon, dumating din ang ilang miyembro ng US Coast Guard at National Oceanic and Atmospheric Administration o NOAA. Magbibigay sila ng technical assistance kaugnay ng recovery operations sa iba pang insidente sa karagatan ng Bataan. Audrey, ngayong araw magkakaroon ng night operation sa pinaglubugan ng MT Terra Nova kung saan muling gagamitin ang high-tech drones. Dito naman sa aking kinatatayuan sa Barangay Lamao sa Limay, Bataan, abala pa rin ang kanilang barangay sa pamamahagi ng tulong sa mga naapektuhan ng Bagyong Carina at Habagat. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.